Sa iban pang uh, balita, mga kapuso, pila ka kabanwahanan sa Southern Iloilo naapektuhan sang ashfall sa paglupok sang Mount Kanlaon. Pila ka mga residente, ilabi na ang may asthma, nagasuksok na sang face mask. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Makitaan ang pugtak-pugtak nga abo sa mga atop sa lakyan, motorsiklo kag sa kusina sa mga balay sa Tigbauan, Iloilo. Ini ang ashfall halin sa Mount Kanlaon matapos maglupok kahapon. Disisais tanan ka mga barangay sa banwa ang apektado. Mismo mga nagabiyahe sang e-bike ang nakaeksperyensya sang pagtuhaw sang ashfall.
Nabatyagan mo lang nga daw sapat yung gatupa blas mata ko kraw. Tapos nabatyagan mo daw daw laogin man, daw lutak ka na nga nagakon.
Kalabanan sa mga residente ang nagasuksok na sang face mask, ilabi na ang mga may asthma bilang proteksyon sa ila kaugalingon.
Ay, gamask ko ma'am mo may asthma ko.
Save sa kwan eh, sa mga kung ano nga nagakuan sa hangin.
Ang plaza kag munisipyo sang Guimbal ang wala man makaluwas sa halit sang ashfall. Abiso sang Iloilo Provincial Health Office, ang paghaklo sang abo ang mahimo ini makadala sang balatian, pareho sang malala nga pag-ubo, hapo kag tunaan sang kamatayon. Ginapaalerto naman sang Iloilo P H O ang health facility sa probinsya.
Sa mga district hospitals to prepare their uh, healthcare facilities for possible um, increase sa numbers ng medical consultations.
Kanselado man ang in-person classes sa mga kabanwahanan sa First District kasunod sang paglupok sang Kanlaon. Sa bug-os nga Western Visayas, naglabot sa seven hundred seventy-nine schools ang nagsuspender sang in-person classes nga nag-apekto sa masobra three hundred thirty-seven thousand ka mga estudyante. Sa probinsya sang Guimaras, napuhag ang mga estudyante kag manunudlo sa opening program sang provincial meet sa Nueva Valencia. Sa Antique, naeksperyensyahan man ang ashfall. Sa record sang R D R R M C six, twenty-nine ka mga L G U sa Negros Occidental, Guimaras, Iloilo kag Antique ang apektado sang ashfall. Padayon ang pag-monitor sang air quality sa mga apektado nga lugar. Padayon naman nga ginahaylo ang mga residente nga magsuksok sang face mask.
As ongoing monitoring sa E M B nato na in fact they are right now in Negros Occidental, no, to set up ang ilang air quality monitoring.
Nagtukod na sang Task Force Kanlaon ang R D R R M C six agud mapadasig ang koordinasyon sa mga nagkalain-lain nga ahensya sa pagbantay kag pagresponder sa mga apektado. nine hundred eighty family food packs naman ang ginpanagtag sa mga naapektuhan nga pamilya.
Nag-release ang a total of five hundred ninety-seven thousand eight hundred worth of uh, assistance para sa mga apektado nga pamilya sa uh, uh, Kanlaon.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.